Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kanya-kanyang paandar ang mga Pinoy celebrity ngayong Father's Day. May mga nag-throwback ng larawan ng mga yumao nilang mga tatay. May mga nag-post ng mga kasabihan tungkol sa kabutihan ng mga ama. Ang ibang misis naman ay ibinida talaga ang mga mister nila. Tulad nga ni Trina ay si Carlo Aquino, na nagpapakita ng pagkagiliw ng aktor sa kanilang anak. Ganon din si Iya Villania sa mister na si Drew Arellano, para ipangalandakan ang pagiging mapaglarong tatay nito sa kanilang mga anak. Sa halip na si Cesar Montano, ang boyfriend na si Macky Mathay ang dineklara ni Sunshine Cruz na tumatayong ama sa kanyang mga anak. Pinuri at pinasalamatan ni Sunshine si Macky sa suporta at malasakit nito sa kanyang mga anak na sina Sam, Isabel at Chesca. Greatest Dad naman ang description ni Judy Ann Santos sa asawang si Ryan Agoncillo. Isinabay naman ni Heart Evangelista ang pagbati sa asawang si Sorsogon Governor Chiz Escudero ng Happy Father's Day ang pagpopromote niya ng isang brand ng cake. Yes, punong-puno nga ng paandar ang mga artista para sa kanilang mga ama at kanilang mga mister. Anong masasabi mo sa balitang ito?